Hindi mas ako magpatakbo. Talagang kitang-kita mo dulo.
Time check. 12 o'clock ng madaling araw. 12 o'clock na. Ayan o. Bro, pati nga cellphone mo, bro.
12 o'clock, boss.
Teka lang, yun.
12 o'clock, boss.
12 o'clock na yan. Ang ginagawa ng tropa namin. Ayan o. Di ba?
Nag-start ng anong oras?
<laughs> 12 o'clock, madaling araw. Kumakalikot pa rin ng motor.
Ito yung, ayun yung humataw.
<laughs>
Ako yun. Kumuna.
Ayan na. Isa-sound check niya na po. Sound check.
Check, check out, check, check out.
Ano bang ginawa mo dyan, pre?
Ha?
Anong ginawa mo dyan?
Binuriki!
Ha?
Binuriki!
Nagboriki ka? Oh, <laughs> ayaw tumakbo, gagi.
Hindi, natanggal yung ano eh.
<laughs>
Natanggal yung starter.
Yun, oh.
Pareho nga helmet.
Anong gagawin mo?
Ha?
Anong gagawin mo?
Bibirit ko sa labas.
Pipilit mo sa labas.
Ha?
<laughs>
Oo.
Seryoso ka?
Oo nga, bibirit ako sa labas.
Bibirit mo?
Maingay dito eh.
<laughs>
Ulitin mo ha, mamaya pabalik. Kasya ba?
Yun, oh. <laughs> Ay, tangina, hindi na bumirit. Kala ko bibirit ka, pre.
Ha?
Kala ko bibirit ka.
Walang hatak.
Walang hatak.
Jeo.